Ngayon po, eto, sabi niya gano'n, eto sir, si ano po ito, si Bongbong Marcos.
Okay, while wala pa si General Lazo, let's go to Mr. Jonathan Morales.
Yes, Your Honor.
Yung lahat ng sinabi kanina na ni General Moro Lazo na mga records mo, totoo yon?
Your Honor, no, yung sinasabi niya na nag-apply ako sa PDEA na drop ako, I complied dun sa recruitment committee during no interview sa PDEA and na-present ko naman po. Siguro yung pinakikita niya, ito po yung mga naunang documents na hiningi sa akin na o itong ano, anong masasabi mo rito. Nag-comply naman po ako doon sa recruitment committee noon bago ako na-appoint sa PDEA. And doon po doon sa sinasabi niya mga cases.
Sandali, anong compliance mo doon? Bali,
Nagsubmit po ako doon sa ano at doon ng PDS at naka-state po ron na ako po ay na-drop sa PNP during nung aking recruitment.
During your recruitment?
Opo. Kaya nga po ako binigyan ng appointment kasi hindi naman po pwede na ako eh ano no, kasi ang appointment ko sa PDEA is re-entry. Re-entry doon sa government. Kasi hindi naman po komo na drop from rolls ka, eh wala ka ng ano no, eh bar ka na doon sa pagpasok sa any government agency. Drop pa lang po 'yun, hindi po yung ano. Kaya nung time na 'yon, nung tinanggap po ako sa PDEA at binerify naman po ito ng PDEA, yun po yun. Ano, kasi nag-comply po ako eh doon sa recruitment process eh. Ngayon po, yung sinasabi ni ano no ni Director General Lazo na yung mga cases filed against us ano, hindi lang po ako kasi yung extortion doon sa kaso ni Mark Tan ano, yung pinile sa ombudsman ng NBI at nagkaroon kami ng criminal case sa Quezon City. Ito po ay na-exonerate kami doon sa ano no, for the record, Your Honor, exonerated po kami doon sa ombudsman at doon sa Quezon City RTC, panalo po kami. And yung pinile na naman ng PDEA na sinasabing violation ng Section 91 and 92, ito po ay acquitted po ako nitong November 30. Kaya nandito po, kasama natin dito sa ano no sa bulwagang ito, yung complainant si Attorney Del Valle. At siya yung nag-present doon sa ano, ni-represent po niya yung PDEA. At hindi po nila napatunayan na ako ay nagbangling at nagpabaya sa kaso. Dahil nung ma-dismiss ako, o nung matanggal ako sa IIS, ano, na nilipat kami sa PDEA NCR, inalisan po kami ng karapatan na makabalik doon sa ano no IIS. Ni yung mga dokumento, hindi na nga po ako nagkaroon ng access. Hanggang sa ma-dismiss po ako, nawalan po ako ng access doon sa mga dokumento, lalo na doon sa mga cases na inaatinan ko. Kaya ang ginawa ng PDEA bilang ano no, panghaharas sa akin, kinasuhan nila ako ng mga gawa-gawang kaso para masira po yung aking credibility. Yan po ang ano no sa akin ano. For the record, Your Honor, yung mga kinakain, mga ibinato nilang kaso sa akin, talagang inaatinan ko po. Talagang sinisikap ko po talaga na patunayan na ako ay inosente. Ito po, nagtataka lang po ako, no? Sa halip na bigyang pansin yung mga records o yung mga classified documents na naandun po sa tanggapan ng IIS, bakit sinisira nila ang pagkatao ko? Bakit hindi nila pansinin yung nilalamang classified information na isinapubliko? Ako po, nagtataka po ako, kaya po ako lumabas. Gawa ng nananahimik po ako eh. Nadamay po ako dito sa dokumentong pinresenta ng isang vlogger na si Maharlika. Hindi, nananahimik po ako eh. Ang ano ko po dyan, ang tingin ko, nagkaroon po ng awayan sa loob ng PDEA. Doon po ako nagtataka eh, ba't ako nadamay dito? Di ba? Hindi ho kaya nag-umpisa ito doon sa ano no, doon sa ipinalabas na video doon sa social media na ang involved ay yung tila galit na galit na PDEA Director General. Kasi kung titignan ninyo, yung video, hindi makakalabas ito sa publiko. Kinakailangan puntahan mo pa doon sa NBR para i-download mo mismo yung video. Bakit yung video nakalabas na dapat nasa pag-iingat ng Counterintelligence Office ng PDEA? Hindi ho ba? Hindi kaya itong mga lumalabas na dokumentong ito ang dahilan ay para lamang hiyain yung PDEA Director General? Ako nagtatanong lang po, wala ho akong masamang tinapay kay Director General Lazo. Malaki po ang respeto ko sa mga opisyalis ng gobyerno. Pero sa aking ano, bakit lumabas ito? Itong dokumento na ito, nung makita ko, nung sinabi sa akin na itong pre-ops, yung authority to operate, nung makita ko ho na ipinipresenta ron sa video, ako ho yung investigador na humarap doon sa confidential informant. At yung confidential informant na yon, kinunan ko po ng statement. Bakit ko po siya kinunan ng statement? Kasi po, yung kanyang mga ipinakikitang litrato, masyado pong mabigat yung ano, mga involved.
Sinong mga involved doon?
Ang involved po doon, yung nakita ko mga litrato, no? Merong artista, may politician, may mga civilian. Ngayon po, tinanong ko po siya, sino ito? During nung kinukunan ko po siya ng ano, kasi ayoko pong sa akin magmula yung pag-identify. Gusto ko sa kanya magmumula yung identification. At yung mga nandun litrato, limang litrato po yun sa pagkakatanda ko, iba't ibang klase, iba't ibang okasyon, iba't ibang pagkakataon. Yun po yung ano. Ngayon, nung tinanong ko siya, sino ito? Kahit alam ko po na kung sino yon, sinabi niya, "Sir, si ano po yan, si Maricel. Maricel Soriano po." O maliban doon, ano pangalan nito na tawag niyo? Maria. Ngayon po, eto, sabi niya gano'n, eto sir, si ano po ito? Si Bongbong Marcos. Maliban dito, ano pangalan nito? Bonget. Yun po yung sinabi niya. Siya po ang nagsasabi, hindi po ako. Siya po ang nag-identify, hindi po ako. Ako'y nagtatanong lamang po bilang investigador. Maliban dito, sino pa ang nakikilala mo rito? Yung iba nga po, tinakpan po niya eh, ng pentel pen. Dahil nga ayaw niyang ano, na i-reveal sa akin yung ano, iniingatan niya rin. May mga iba po na mga personalidad doon na hindi ko na po matandaan yung mga pangalan. Ngayon po, doon po sa opisina, no kinunan ko ng statement, yung confidential informant, kung sino po yung present na naandun na kasama ko doon sa opisina, inilagay ko po yung pangalan. Kaya po, no kinuha ko yung statement na yun, nakalagay po ron sa harap nina.
So, sino yon mga kasama mo?
Makikita po yun doon sa ano. Kaya nga ang ano ko doon sa...
Hindi mo ma-recall?
Hindi ko po ma-recall kasi sa dami na po. Hindi lang po yun ang kaso na nahawakan ko sa PDEA. Meron po dyan na wala ng Armalite, ng M4, ano? Isa ang involved, isang regional director. Meron ako na imbestigahan dyan, isang director din ng legal, ano, no, Logistics Management Service. Nakasuhan din po yun, na tanggal na po. Meron po isang regional director sa Mimaropa na imbestigahan ko rin po yun. Hindi lang po iisang kaso na ang naimbestigahan ko siya, pati ho yung mga drug, ano, no, drug company na kilalang drug company, nahawakan ko rin po yung kaso niyan. Hindi po ano no, hindi po yun na ano no na usual yung ano no. Kumbaga sa ano, yung mga kinukunan ko ng statement diyan na ano, hindi lang isang beses, marami po. Kaya kung tatanungin niyo po ako kung sino yung mga nakalagay doon, hindi ko matatandaan kasi kinakailangan ko ano yung dokumento.